Nagsasanay ngayon ang mga batang chess players sa Pangasinan para sa binubuong Pangasinan Chess Team na isasabak sa iba't ibang kompetisyon sa bansa at sa ibayong dagat. At upang mahasa ang galing ng mga bata, mismong si Chess Grandmaster Eugene Torre pa ang nakalaro ng mga ito. Ang buong detalye sa ulat ni Nora Dominguez.
Maabig ya ngarem ed sikayon amin, pinangunahan ni Asia's First International Grandmaster Eugene Torre ang pagbubukas ng ikaapat na taong chess clinic ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan sa pakikipagtulungan ng Pangasinan Chess League. Ito ay dinaluhan ng mahigit isang daang mga batang Pangasinense na edad apat hanggang labing limang taong gulang na nais matuto ng larong chess. Layunin ng programa na makapag-produce ang, ang Pangasinan ng International Master o Grandmaster sa mga hinaharap na panahon na tulad ni International Master Haridas Pascua na tubong bayan ng Mangatarem na nakikipag-compete ngayon sa Malaysian Games. Si Haridas Pascua ay produkto ng Chess Clinic ng Pangasinan at ngayon ay ikaapat sa top player sa international tournament. Ang isinagawang chess clinic na magtatapos nitong darating na linggo ay bahagi ng paghahanda para sa chess tournament sa buwan ng Oktubre sa lalawigan ng Pangasinan na susundan ng Pangasinan Chess Championship at Fourth Governor Amado Espino Open Chess Championship sa buwan ng Disyembre. Naghahanda na rin ang DepEd Pangasinan at Provincial Government para sa isasagawang elimination sa may mahigit isang libong mga batang atleta na siyang bubuo sa Pangasinan Team na isasabak sa Batang Pinoy ng Philippine Sports Commission. Manlalapud Pangasinan, Nora Dominguez, Eagle News.